Mahalaga at agarang balita para sa Ukraine ang inanunsyo ngayon ng United States Pangalawang Pangulo J D Vance. Ayon sa kanya, handang magbigay ng mga Tomahawk na missile ang Estados Unidos sa Ukraine. At ang mga Ruso ay ilang linggo nang sadyang tumatanggi sa negosasyon, kapwa sa mga Ukrainian at Amerikano, na nagpapakita ng lubos na kawalan ng kagustuhan para sa kapayapaan. Ngayon, sa Estados Unidos, unang kinilala na ayaw ni Putin ng kapayapaan, kaya bibigyan ng Tomahawk na missile ang Ukraine para pilitin ang Kremlin sa negosasyon. Kasabay nito, malawakang inaatake ng Russia ang Ukraine gamit ang daan-daang missile at drone na tahasang tinatarget ang kabisera ng Ukraine. Inihayag ng NATO na handa na ang mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Dahil dito, nagkakaroon ng totoong isterya ang Russia. Si Lavrov ay nagbanta ng digmaan sa Europa, si Lukashenko ay gustong lusubin ang Poland, at si Putin ay patuloy na sigaw ang digmaan hanggang tagumpay. Tara, tuklasin natin sa episode na ito ang mga motibo sa biglaang pagbabago, lalo na ng retorika ng Amerika ukol sa Ukraine. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Setyembre dalawampu't walo. At bago natin simulan ang episode na ito, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito ay araw-araw may lumalabas na ilang balita at mga analytical na kwento para lagi kayong updated sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito, mag-like, at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Kung nais suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate gamit ang mga link sa video description. Nandoon ang detalye. Suportahan ang YouTube channel, Alexei Pechii. Piliin ang pinakakomportableng paraan para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Malaki ang naging pagbabago ng posisyon ng Estados Unidos sa digmaan ng Russia at Ukraine. Una nating narinig mula kay Donald Trump ang pahayag na maaaring manalo ang Ukraine sa digmaan at mabawi ang lahat ng teritoryong sinakop ng mga Ruso. Lalong naging malakas ang kritisismo ni Trump at minsan pa nga ay pinagtatawanan niya si Putin. Aniya, daan-daang libong maruruming Ruso na ang napatay ni Putin pero bigo pa rin sa labanan. Hindi pa kasama riyan ang mga estratehikong layunin ng digmaan. Ngayon, si J D Vance, pangalawang pangulo ng Estados Unidos at matinding kritiko ni Vladimir Zelensky sa grupo ni Donald Trump, ay nagsabing sinasabotaje ng mga Ruso ang anumang usapang kapayapaan. Ayon kay J D Vance, tumanggi ang Russia sa bilateral na pag-uusap sa Ukraine at maging sa trilateral na pag-uusap na kasama si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Ayon kay J D Vance, kailangan magising at tanggapin ng Russian Federation ang realidad.
Makinig lang kayo, sabi ni J D Vance, nagbago na ang sitwasyon sa lugar. Partikular, maraming pinapatay na tao ang mga Ruso at sila mismo ay nagkakaroon ng malalaking pagkalugi, pero hindi pa rin sila nakakamit ng malaking progreso sa labanan. Sabi ni Vance, tuloy pa rin ang pagsisikap ng administrasyon ni Trump para sa kapayapaan at kailangan ng aksyon mula sa dalawang panig. Gayunpaman, hayagang tumanggi ang Russia sa negosasyon. Narito ang pahayag ni J D Vance. Sa kasamaang palad, nitong mga nakaraang linggo, nakita natin na tumanggi ang mga Ruso na magsagawa ng anumang bilateral na pagpupulong kasama ang mga Ukrainyano. Tumanggi rin sila sa anumang tatluhang pagpupulong kung saan si Pangulong Trump o ibang miyembro ng administrasyon ay maaaring makipagkita sa mga Ruso at mga Ukrainyano. Tumanggi ang mga Ruso sa dialogo. At mahalaga ang sipi na ito ni J D Vance dahil sa administrasyon ni Trump, unang beses na hayagang sinabi na ang mga Ruso mismo ang sumisira sa anumang mapayapang inisyatiba ng Pangulo ng Estados Unidos. Ang mga Ruso mismo ang tumatanggi sa negosasyon. At mismong mga Ruso ang tumalikod kay Donald Trump na nag-imbita kay Putin sa Alaska. Iginiit ng pangalawang Pangulo ng Estados Unidos na dapat magising at tanggapin ng mga Ruso ang realidad. Muli niyang binigyang diin na malaki ang pagkalugi ng Russia at halos wala itong nakakamit na resulta. Isa pang pahayag ni J D Vance, aktibo naming hinangad ang kapayapaan mula pa sa simula ng administrasyon, ngunit kailangan magising ng mga Ruso at tanggapin ang realidad. Maraming tao ang namamatay, wala silang dapat ipagmalaki. Ilan pa kayang tao ang handa nilang isakripisyo? Ilan pa kayang tao ang handa nilang patayin para lang sa napakaliit, kung meron man, na bentaheng militar sa mga lugar? Sa tingin ko, sana hindi ganoon karami ang sagot. Muling sinabi ni J D Vance na magpapatuloy ang Estados Unidos sa pagtatrabaho para sa kapayapaan at ipinahayag niya ang pag-asa na magigising din ang Russia at tuluyang mapagtatanto ang tunay na kalagayan sa mga lugar. At dito ay magbibigay ako ng isang mahalagang puna. Napansin ko ngayon na may ilang mga channel, ilang mga mamamahayag na nagsimula na. Pagkagalit na ganito magsalita si J D Vance tungkol sa pagkatalo at kawalang progreso ng mga Ruso sa labanan. Parang okay lang daw sa kanya kung sakupin ng mga Ruso ang Ukraine. Ngunit papayagan kong hindi sumang-ayon sa ganoong matitinding pahayag. Lagi kong napapansin ang maliliit na detalye. Tingnan niyo muna sa simula. Noong nakaraang linggo, sinabi ni Donald Trump, kapag nalaman ng mga tao sa Moscow at buong Russia ang totoong nangyayari sa digmaang ito, may patababa namin ta di ta ta ta. Halos imposible para sa kanila makakuha ng gasolina dahil sa mahahabang pila. At lahat ng iba pang mga bagay na nangyayari sa kanilang ekonomiyang militar kung saan karamihan ng pera ay ginagastos sa pakikipaglaban sa Ukraine na may dakilang diwa at patuloy pang gumagaling.
Magagawa ng Ukraine na mabawi ang kanilang bansa sa orihinal nitong anyo. At sino ang nakakaalam, baka higit pa roon. Ibig sabihin, ayon kay Donald Trump, hindi lang talaga nauunawaan ng mga Ruso ang lawak ng trahedya. At ngayon, ipinagpapatuloy ni J D Vance ang pagsipi. Dapat magising ang mga Ruso at tanggapin ang realidad. Maraming tao ang namamatay. Wala silang dapat ipagmalaki. Kaya napagpasyahan kong ang mga pahayag ng administrasyon ni Trump ay nakatuon talaga sa mga Ruso. Parang sinasabi nila, namamatay kayo, pero wala naman kayong nasasakop. Ito ay isang dead end. Magising na kayo, sa wakas. Pero pagkatapos nito, nagbigay si J D Vance ng isang nakakagulat na pahayag na nakatuon din kay Putin at sa mga Ruso. Pinag-aaralan ng Estados Unidos ang pagbibigay ng Tomahawk missiles sa NATO para sa Ukraine. Gayunpaman, si Pangulong Donald Trump ang magpapasya. C P mula kay D Vance. Nagtanong kayo tungkol sa Tomahawk, isang tanong na ang pinal na desisyon ay gagawin ng Pangulo. Hintayin nating magsalita ang Pangulo, pero alam kong napag-uusapan na namin ito sa White House. Uunahin ni Trump ang interes ng Estados Unidos. Ito ang batayan ng kanyang mga desisyon sa panlabas at depensang pulisya. Gagamitin din namin ang prinsipyo kapag sumasagot tungkol sa Tomahawk na missile. Sa kabuuan, hindi na ito basta mga pagtagas ng impormasyon o kahit mga pahiwatig ng presidente ng Ukraine. Ito na ang opisyal na posisyon ng koponan ni Trump. Ibibigay na ng Estados Unidos sa Ukraine ang Tomahawk missiles dahil sinuportahan ni Trump ang mga ganting atake ng Ukraine laban sa Russia kung magpapatuloy pa ang pag-atake ng Russia sa mga lungsod ng Ukraine. Dito, mismong Russia ang nagpapataas ng tsansang mapunta sa Ukraine ang Tomahawk na missile. Noong gabi ng Setyembre dalawampu't walo, nagpalipad ang Russia ng limang daan siyamnapu't limang drone laban sa Ukraine. Mula sa apatnapu't walong uri ng missile, anim na raan at apatnapu't tatlo ang target at anim na raan at labing isa dito ay na-neutralize ng Ukraine. Ang pangunahing direksyon ng pag-atake ay ang Kyiv at naitala ang tama ng limang missile at tatlumpu't isang na attack drone sa labing-anim na lokasyon, dagdag pa ang pagbagsak ng mga debris mula sa mga napabagsak na drone sa dalawampu't limang na lokasyon. Bukod pa rito, nasira ang mga karaniwang tirahan, mga ospital at mga pasilidad ng enerhiya. Sa Kyiv, bukod sa mga tirahan, tinamaan din ang Institute ng Kardiolohiya kung saan ginagamot pati mga bata. At pagkatapos ng takot na ito, nagbigay ang Ministry ng Depensa ng Rusya ng sinikal na paliwanag sa malawakang pag-atake sa Ukraine. Sinasabing militar na target daw ang tinamaan. At sa huli, babanggitin ko ang sinabi ng Ministry ng Depensa ng Rusya. Ngayong gabi, ang sandatahang lakas ng Rusya ay nagsagawa ng malawakang pag-atake gamit ang mataas na eksaktong mga sandata na may mahabang abot mula sa himpapawid at dagat, pati na rin gamit ang mga attack drone. Sa isang kumpanya ng Military Industrial Complex ng Ukraine na ginagamit ng sandatahang lakas ng Ukraine at sa mga military airfield infrastructure. Naabot ang layunin ng pag-atake, tinamaan ang lahat ng target na pasilidad.
Kayo na ang bahalang magbigay ng konklusyon. Dito ko tatapusin. Ilagay nyo ang inyong opinyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingat kayo. Paalam sa lahat.